Hi guys! So for today's video, so manglaag diay mi kauban akong mga ka-workmate. So, padung diay mi sa Taytay Hills, guys. So first time namo makadung didto. So naa siya dapit sa Carmen. Unya, gusto namo nangita mig adventure. So mao ni among adventure nga gipangita. So my goodness. So ladyo-ladyo diay among baklayon, guys. So ano na siya guys, buntod ba? So ano siya mga kubo-kubo. Then makita nimo ang overview sa Carmen. Then makita nimo mga buntod-buntod ning ana. Then mao na Sabado mi nangadto unya thanks God kay init. O mao na init ang panahon. Unja ayan, naka-struggle amo ang baklay guys. Pero worth it naman og naa mo sa babaw kay makita ninyo ang kanindot jud sa basta as in nindot jud siya. Unya daghan pa siya mga kubo guys. And kay ingon na mo isa ra tag-iya ni, no. Daghan siya tag-iya guys. So kung mangadto mo, i-search lang ninyo mga Taytay Hills in Carmen. So kinsay makontak ninyo, mao na tag-iya ng kubo ha. So ingani siya pagkahapon guys. So nakita ang sunset. So very nice kaayo. So worth it kaayo siya guys mo magmahay kay nindot jud kayo diri. Unya nindot diri nga dapit ano mo diha magtambay sa imong mga barkada, yung loved ones, your family. So kana mao na among kubo guys, kana mao na among gikuan. So lima mi kabuok ana nga kubo. And then pagkaugma na guys, ning uwan. So ingana ang palibot guys. Mura siya sea of clouds. O di makita ang ubos. So nagtaligsik-taligsik pero hinggawas gihapon mi kay magpicture. So dapat magpicture mi kay unya 10 AM mo out na mi kay 4 PM to 10 PM ang kuan diri guys. So check out og 10 AM, 4 PM mo check in. So ingana guys, ha, video video, picture picture mi para daghan mig memories during dapita. So pero tugnaw kay guys, pero naga-spaghetti, naga-short mi diring dapita for the OOTD guys. Para bisan maka TikTok mi. So ingana guys, nakita na siya. So na siya adlaw nga nakita pero kuan gyapon nag fog gyapon siya. So diri mi naga TikTok, diri mi naga picture ana dapita. So nice kaayo. And then ani nahuman ang tanan. So nanguli na mi guys, so ingani among naabtan. So ini uwan man, so lapok kaayo pero okay ra, nakaypay masa naman. Mao ra to guys. Thank you for watching. Bye bye.